Mga besh na teachers, nararamdaman niyo na ba talaga yung init?
Si France Castro ay may bagong banat sa DepEd. Ito ay ukol sa kahilingan niya daw na ibalik na sa buwan ng Hunyo ang simula ng pasukan. Matatandaang nagpahayag na si Vice President Sara Duterte na bigyan ng pag-aaral na ibalik sa nasabing buwan ang pasukan sa susunod na mga taon dahil ito sa napakainit na panahon sa summer. Subalit, ang banat ni Castro na patutsyada sa DepEd ay kinuyog naman ng mga netizens dahil anila, ang lakas ng loob ni France Castro magreklamo sa init ng panahon pero ang mga nagre-rally na kasama nila ay maghapon nakabilad sa initan, mga NPA na napupunta sa bundok na palagi namang nakabilad sa arawan. At narito nga po ang ilan sa kanilang mga pahayag. Yes, Phase Out Act Party List France Castro NPA CCP Recruiter. Mainit talaga pag nasa bundok ka. Mas mainit sa bundok at Makati pa doon. Hahahaha, nabalitaan mo lang na ibabalik ng DepEd ang old school calendar, hahaha. Nanawagan daw siya. Samantala, sinabi naman ni Professor Antonio Contreras na dapat nang mag-resign si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon at gayahin ang dilawang si Cielo Magno para hindi daw panay-panay ang kontra nito sa desisyon ng Pangulo. Ito ay kaugnay sa pinakalatest na pahayag ni VP Sara sa isinusulong na tsacha ng Congress sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez, na ngayon ay nasa Senado na. Aniya pa ni Contreras, may mas deserve daw na maging bagong DepEd Secretary at tumutukoy sa isang dilawang tao. Makikitang hindi alintana ng nasabing professor ang achievement ng DepEd bilang top-performing agency at most trusted agency sa bansa. Ang isyong ito ay binigyan naman ng comment reaction ng well-known influencer na si Mr. Real Talker. Panoorin ang full video para sa iba pang detalye na magsisimula naman pagkatapos ng maiksing intro.
Eto mga Lods, may hirit na naman si France Castro.
Mga besh na teachers, nararamdaman niyo na ba talaga yung init? Sa taong ito, alam niyo ba, may mga report na sa sobra pa yung init dahil sa El Nino. Kaya nga ang panawagan sana natin, i-revert ang pasukan ng June. Kayo ba? Ano ba sa palagay ninyo?
Unggoy yarn. <laughs> Woo! Woo! Huy, Diyos ko, France Castro. Di ba? Bakit ka nagtatanong sa TikTok? If you want to suggest it sa DepEd, dumiretso ka sa DepEd. Ikaw din eh, no? Makagawa ka lang talaga ng pwedeng ikasira ng DepEd eh. May napansin lang ako, mga Lods. Parang halos lahat Ng gustong mangyari ng DepEd, 'di ba? Ang mga gustong ipa-implement, no, ng DepEd. Parang halos lahat gustong baguhin ni France Castro, 'di ba? Yung nakakainis. <laughs> Parang, alam mo ba ang nangyayari sa loob ng DepEd, France Castro? 'Di ba? Parang alam na alam mo ang mga nangyayari. Parang alam na alam mo ang problema, alam na alam mo ang solusyon. At ang pinaka nakakatawa pa, 'di ba? Kumbaga, gusto mong ipamukha, 'di ba, sa taong bayan na ang DepEd Secretary ay walang pakinabang, walang initiative. Ano sa palagay mo? Hindi ba niya nakikita din kung ano ang problema sa loob ng Department of Education? Yun problema sa inyo, France Castro eh. Tinutulad nyo, no, si VP Inday Sara. For your information, hindi naman katulad, di ba, hindi naman katulad nyo si VP Inday Sara. Hindi naman siya katulad nyong hindi nag-iisip. May pa-besh-besh ka pa. So, naglabas ng statement si VP Inday Sara, no, patungkol doon sa bayaran, no, ng perma para sa Chacha. But anyway, congrats sa atin mga Lods. 11,000 followers na po tayo dito sa TikTok. So, basahin natin. Pahayag, January 19, 2024. Sabi ni VP Inday Sara, mga kababayan, ang isinasagawang pera kapalit ng perma para sa People's Initiative ay patuloy na nangyayari araw-araw sa siyudad ng Davao at sa iba pang bahagi ng bansa. Isa itong refleksyon ng pagkahilig ng mga politiko <laughs> na bumili ng boto tuwing eleksyon. Tama! Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga gawain yan ng mga Duterte ang bumili ng boto. 'Di ba? How cheap! No? Kaya ako hinihintay ko talaga yung statement ni VP Inday Sara kasi talagang knock down niya sila eh. 'Di ba? Lalo na yung si Nograles, 'di ba? Wala naman yung tiyan, hindi nga yan nanalo sa Davao. Kaya they need to buy a vote, no? Kung sa boto nga hindi nila makuha, perma pa, 'di ba? Kaya dadaanin nila sa ayuda, no? Dadaanin nila sa suhol at pangmumudmod. Ay, Diyos ko. Sige, patuloy natin. Ito ay pagsasamantala sa kahirapan ng ating mga mamamayan at kawalan ng respeto sa kanilang karapatan na magdesisyon ng malaya, walang takot o impluwensya gamit ang salapi.
Usa kini ka pagpanamay-tamay sa dignidad sa mga yanong katawhang Pilipino. Sinasalamin din nito ang kawalan ng pakialam ng mga politiko sa tunay na kalagayan ng mga ordinaryong Pilipino. Para sa mga Pilipino, alalahanin din natin na maaaring ang sukli sa suhol kapalit ng perma sa People's Initiative ay may seryosong konsekwensya or consequence sa ating buhay, kalayaan at kinabukasan. Ang patuloy na pagsulong sa People's Initiative at Charter Change sa kabila ng laganap na kahirapan at kawalan ng katiyakan sa ating kapayapaan at kaayusan ay masakit na palatandaan sa kabiguang matukoy ang tunay na mga problema <laughs> ng mga Pilipino at solusyon ang mga ito. Bilang isang Mindanaoan, nababahala ako sa travel advisory na kamakailan ay inilabas ng pamahalaan ng Canada laban sa pagbiyahe sa ilang bahagi ng Pilipinas. Dahilan umano ng mga insidente ng krimen, terorismo, armadong sagupaan at kidnapping. Ang mas higit na nakakabahala ay ang mga pangamba na maaaring hudyat lamang ito ng parating na mas seryosong mga problema sa seguridad at kaayusan sa ating mga komunidad. Sana ay unahin nating pag-usapan ang kapakanan ng mga Pilipino kesa sa pagpapasok sa mga dayuhan sa ating bansa. Unahin muna natin ang Pilipinas. Ingatan po natin ang saligang batas. Shukran. Precisely. Di ba? Kumbaga, dito mo makikita, mga Lods, na si VP Inday Sara ay against talaga, di ba? Diyan sa, kumbaga, pagbibili ng boto, no? Lalo na yung sa perma, no? Kumbaga, tumbasan lang ng karampatang pera, no? Para makuha lang ang perma or makuha lang ang boto ng tao. Hindi kasi ganyan ang mga Duterte, di ba? Kaya nga tinatawag na People's Initiative, eh. Di ba? Dapat walang impluwensya ng pera at hindi dapat pinilit. Kaya nga initiative eh. And tama yung sinabi ni VP Inday Sara na kesa mag-focus sa seguridad ng mga Pilipino, di ba, sa peace and order, no? Itong mga kongresista na to at mga ibang politiko. Instead na doon mag-focus, di ba, ang mga priority ng mga kongresista, no, ay itong pangmumudmud at pangangalap ng perma para lang, no, magtagumpay sila sa sarili nilang interes. Diyos ko, di ba? 2 years pa eh, no? Kumbaga, Mag-focus muna kayo na magserbisyo sa mga Pilipino siguro. Hindi yung nanunuhol kayo ng mga Pilipino para lang makuha ang gusto nyo.